Wala naman magulang yun. Ba, nakalive pa tayo?
Saan kalaban niya, Dol? No?
Nakalive pa tayo.
Papadala sa ano yan.
Para, para makita tayo ng mga...
Parang si Dudong.
Ano, alay ba?
Padala Iloilo yan.
Oh, two joints. Yun.
Yeah.
Ayos.
Papadala sa ano yan.
Sa, sa Iloilo pa yan pupunta eh.
Sana kanay.
Boss? Hello?
Sila naman ang sila dito.
Hello?
Bakal, sino pwede ko labanan bakal?
Panalo naman.
Hello?
Hindi po nakakapanood eh.
Gold. Dong sa loob, gold.
Yung sabi mo kung sana kung kursunada sa'yo, meron. Panalo.
Hindi ka na kumursunada. Alam mo naman lalaki ka kumursunada. Sa gold tayo ha.
Magawa ko doon
Kaya mo na sa gold.
Gold daw.
Wala pa na.
Kailan sa sound sa atin, Ken? Wala. Sound.
Sa kinsing tama, May porsyento na agad ako dyan.
Hindi ko nadala yung sticker.
Yan, anong Yung ba second fight ng October eleven?
Kanila.
Eh, kwenta to eh.
Si
Sana si engineer.
So, sobra na kita dong, hanggang forty-five fights ako. Sobra na ako.
Gawin mo na fifty.
Tragis ka.
Ano, ano, ano?
Ano ko mas kwenta?
Oo, lima lang naman eh.
Blackwell.
forty fights nga eh. Hindi mo ba yung sampu? Lagi sampu.
Ayun, tagsibol ayun.
Sinobrahan mo na nga eh.
fifty na.
Nasa may pinto.
Erin J, Erin J.
Si Manunari.
Ewan ko.
Erin J, walang tao sa kakaus mo, Erin J. Gerald! Gerald, nasaan ka pa? Magparamdam ka. Walang tao sa kakaus mo.
Ha?
Nahanap ka ng runner, Gerald.
Wala naman, kaya niya. Ako nga mag-isang minsan kaya.
Malayo pa naman yung
Late lang naman, tsaka
Oo, tape na.
Panlaban kasi ako bukas, madaling araw.
Ano oras ang ulutan dito?
Ba?
Kevin.
Ano laban na sa Pedro sa Lunes?
Bukas? Bukas, alas singko.
Ay, Martes.
Ano pitsa na ba sa Lunes?
Hindi mo nga
Ciao, no, kalaban rin sa atin.
Wala.
Hindi ah, thirty lang. Kalaban nila Jackie.
May gusta.
Ako uno.
Yung yung Pichao sa Pedro, ano
Hindi, thirty pala Lunes kasi nasa Lunes ako.
At thirty nga Lunes.
Yung, yung San Pedro, Pichao, Pichao.
Five star, boy.
Ano kaya yun?
Boy, naligo ka boy, no?
Boss?
Ano, tinuro mo yung bata mo?
Boss?
Hindi mo sumusunod sa akin eh.
Bakit?
Opo, opo.
Sumunod ka mo.
Nawala na eh. Nawala na eh.
Anong fight number ka po, boss?
Eh, sige, hayaan mo na siya kung ayaw niya matuto.
fifteen?
Basta eh, ikaw na lang. Basta pag derby, alam mo derby, ikaw na ano.
Boy, hindi lang isang libo sa'yo dyan, runner ka eh. Runner.
Oo, oh, isang libo yun.
Hindi lang ah.
Ano oras, ano oras po ang simula?
Pagod ang runner.
Hindi, ano ba yan?
Ano oras po ang simula dyan?
May porsyento ba tayo sa may palaban yan?
Oo, alam ko meron yan eh.
Alam ko porsyento yan eh.
Alam ko may porsyento kayo sa may palaban dyan.
Ang simula, ang start ng laban dyan?
Tinanong ko si Rem eh, yung sa Pinakaya,
Ha?
Oo.
nung ra- runner. Porsyento daw yung sa kanya.
Meron yan. Meron talaga yan.
Hindi naman,
Ano yan, boy?
Okay, okay, para puntahan. Dito lang ako sa Dasma eh.
Ano mo?
Um, lapit.
one hundred fifty-five.
Runner yan eh.
Okay, okay. Text mo lang ako, boss, pag mag-start na para punta na ako dyan.
sixty-five.
Nandito ako sa Dasma eh, Dasma. Oh, Dasma.
ninety-five. Huwag mo magtitimbang.
Okay, okay. Sige po, sige po.
ninety-five, boy. Okay.
Tawag ka na dyan.
kalma ka lang. Yung thirty-one muna. <laughs> Susunod kaya.
Yan na ba yun? Tol, yan na no?
Hmm. Goal. Yan.
O, saan Dudong?
Ano Dudong?
Ayun ha? Dong!
Boy, boy, tagisin mo nga doon. Papunta ako sa ano. Yung entry ko talaga yun doon.
Papunta mo na boy, doon kay Dudong. Baka tayo sa kalaban.
Dong, tayo na? Tayo mo na? Na meron?
Akin yung claim, boy.
Meron.
May claim natin.
Meron may tabla.
Magbilin ka ron sa ano, magbilin ka ron sa kasama mo.
Ikaw mo na level na, level na.
Boy, magbilin ka sa kasama mo.
thirty-five sunod.
Uy, magbilin ka sa kasama mo, mabilis ang kain lang. Kaya mo sila, kaya nila matuto. Kap.
Laban mo doy. Mm.
Wala, may T V dito. Dali nga. Dapat may tayaan, no? Wala kang tayaan dyan.
Huwag ka dito tatay ah. Sigurado walang tama.
Dispal ko, boss.
Despite.
Dispal ko yan, boss. Andito.
Kap.
Uy. Eight daw, boy.
Puti.
Ito.
Ito, ano?
Oo.
Dalawa.
Oh!
Ako sa labas.
Oh! Oh!
Wala boy. Boss, pula kayo ah. Asan ba? Pula na lang ilagay mo dyan, pula.
Ang cross niya, gray sa gray pa rin.
Eh, lagyan na.
Ha?
Pareho pa rin ng gano'n.
Ah, ito.
Hats na to, hats and gray.
Gwapo na yun. Ilang taon nun bago
Tara ko.
Tinanggal pala to rito. Wala nang hindi na rito.
gumawa.
Ano na?
Hindi na rito palaban ng Boss Sandro.
Hindi na pala yan.
Ano ilagay ko rito? Lloydie, Lloydie. Lloyd.
Ah, eh, Amerika.
Lloydie, Tugade.
Tinanggal na ba yan? Yung five star, ba't nandito pa rin yung ano?
Ah, gano'n?
Nakalagay pa rin.
Ah, gano'n?
Five star. Hindi naman binura eh.
No, tama na. Wala na, tinanggal, binaba na nga.
Ano, nanalo tayo?
Boss, ano yung pangalan niyo rito?
Ano yan?
Oo.
Hindi, kailangan mo.
Babaero, lagyan mo ng babaero.
Hindi, meron na yung pangalan ko dyan.
The Roy.
Kasi tinitignan nila.
Boss Dory, kaya ka na ba ulit?
fourteen, thirty, forty-five.
Pa-champion na ata yun.
Sabi na kaya wala.
Marami yun. Wala pa yun. May grades.
Season three.
Hindi mo na.
Ako ng twenty-nine.